Ito, abangan nyo. Dahil simula ng election season, may magsusulputan dyan ng mga vloggers, mga celebrities. Bigla mag-i-interview ng mga political candidates. Kung dati, mga in-interview nila, mga artista, mga laos, mga hindi sumikat, pero pinapasikat. I mean, yung mga, even the inanities. Yung inanities sa mga troll, ibig sabihin ng kababawan. Okay, inane, ibig sabihin nun. Um, kung yung dati, ang focus nila, dahil hindi, hindi pa, wala pang election season, ang content nila siguro mga lifestyle, et cetera, et cetera, sumusugod bahay. Dahil election season na, syempre, malawak yung reach nila, malawak yung influence nila, lalapitan sila ng mga kandidato para interviewin yung mga kandidato. Gagamitin sila, siguro babayaran, hindi, most definitely, babayaran yan, marami sa kanila. <clears throat> Imagine mo, kunwari, ano ka, no? Content creator, celebrity. Ang followers mo or subscribers mo, uh, sabihin natin one million. Kunwari, di ba? O three million. Pag lumapit sa isang kandidato, nagpa-interview, kunwari thirty minutes o one hour, imagine niyo yung influence, yung reach nun. At dito sa social media, because of analytics, mami-measure mo lahat eh. Dito lang sa Facts First, no? Ako, laki ng pasasalamat ko sa inyo sa totoo lang eh. Kasi ilan na ba yung followers natin dito sa, sa YouTube? Nasa more than three hundred sixty thousand na tayo, no? At nararamdaman ko yung reach. Nararamdaman ko yung influence ng ginagawa natin dito. But that also provides a lot of reality check on my part. Kasi hindi pwedeng, oh, hindi porke ganun karami yung subscribers mo, eh, mag-aastang bida-bida ka na dyan, di ba? Di ba? Yung mga pagkakataon, yung mga lumalapit sa akin, eh, gustong gamitin yung plataforma, siguro magpa-interview, ganyan-ganyan, et cetera, et cetera. Tinatanggihan ko, dinededma ko. O, bakit? Kasi alam mo naman kung gusto kang gamitin, di ba? O bago pa umabot dun sa discussion na, hindi, gusto ka namin bayaran. Babayaran namin tong isang, kunwari ngayon, imagine mo, kunwari mag-interview ako ng, ano, ng isang kandidato ngayon, tapos yung pala bayad. Ang tawag po ron prostitution. Yung rule na yan, that applies to journalists. And in reality, maraming nagbe-break niyan, no? Maraming nag, ano, maraming hindi tumatalima dyan. Kasi pag election, maraming rin mga corrupt na member ng ating news media, eh, nagyayamanan eh. Eh lalo pa yung mga content creators. Wala naman silang ganyang standards eh. Kunwari, nilapitan sila ng isang kandidato, sinabi, babayaran kita ng five hundred thousand. Hmm. Interviewin mo ako for one, for one hour.
Wala naman silang ganun training, di ba? Na wala naman silang awareness regarding certain uh, standards of decency. Wala silang concept ng right and wrong when it comes to public discourse. Eh, syempre, papayag yung mga yan. Mm. Tapos, yung mga tanong, softball. Yung mga tanong, screened. O worse, ang nag-prepare pa yung P R handlers ng kandidato. Ang ginawa nung, uh, nung vlogger o content creator, ginagamit lang yung kanyang plataforma, yung kanyang clout, para i-promote isang politiko o isang kandidato. Alam niyo po ba ultimately kung sinong talo doon? Panalo ron syempre yung kandidato kasi nagamit yung plataforma tapos nagkaroon siya ng ano, ng uh, wide reach, at least on social media. Panalo yung vlogger dahil kumita. Siguro nakabili ng kotse, nakaipon, nakapagpatayo ng bahay. Pero hindi, hindi po sa patas na paraan. Pero ultimately, sino yung talo doon? Kayo. Tsaka tayo. Bakit kanyo? Kasi sa isang campaign, election campaign, importante po na hinihimay natin kung ano ba yung mga dapat pag-usapan. Tinatanong natin dapat yung competence sa mga kakandidato, yung inconsistencies nila, yung hypocrisies nila, and all other issues that are confronting them. Hindi mo magagawa yung ganung pagtatanong kung bayad ka nung kinakausap mo. Diba? Hawak ka sa leeg nun eh. O hawak ka sa buntot. Yun yung, yun yung ano, yun yung drawback doon. So kung kunwari, isang kandidato, ginamit yung isang vlogger, isang content creator, binigay sa kanya yung plataforma, yung airtime. Tapos, wala namang kapararakan yung pinag-usapan. Pinromote lang yung kandidato. Eh, paano ko yung mga nanonood, hindi naman din ganun ka-critical mag-isip. Eh di lalo silang mabubudol. Tapos yung pala, incompetent yung kandidato. And with that, natulungan pang manalo sa posisyon. O naupo sa posisyon, kunwari naging senador. Eh nagkalat. O worse, nagnakaw. O sinong talo? Di ba tayong lahat? Habang yung content creator na nagbigay ng ganang plataforma, ano nangyari sa kanya? Eh di happy-happy sa kinita niya. So, yun yung sinasabi ko, no? Kasi minsan, we have to go back to our basic values dito eh. Inisip kasi ng mga tao, masarap maging content creator kasi easy money, siguro, no? Alam niyo po kasi yung konsepto ng easy money, hindi siya maganda eh. Kasi totoo yung kasabihan eh. Pag isang bagay hindi niyo pinaghirapan, madali mawawala eh. And nothing beats hard work. Sa totoo lang. And minsan kailangan din natin ng ano eh, ng reality check daw. Dito sa mundo, hindi naman pwedeng nagpapagalaw lang eh salapi. Importante yung pera, definitely. <laughs> For us to To get certain basic basic necessities. Pero kung ito po ay nagpapagalaw sa ating uh, pagkatao, sa ating pakikipagkapwa-tao, eh meron pong malaking pagkakamali sa ating perspektibo. Oh, yan po yung dahilan kung bakit walang kabusugan yung ibang mga nasa gobyerno na kahit malaki na yung tinatanggap, kumukuha pa ng mas malaking S O P, kasi walang kabusugan eh. Kasi may problema ron sa pinaka-basic values that they should be holding. And like ko kasi sinasabi sa inyo, ultimately, lahat naman tayo eh, haharap sa milikha, no, sa Panginoon. Minsan kasi, yung, yung pagsama natin sa ganitong kalakaran, ano na eh, yung kinakalyo na yung ating konsensya, di ba? Nawawala yung konsensya eh. Ako, like ko sinasabi, minsan may nagtatanong, um, lahat naman tao, lahat naman tao may konsensya. So yung konsensya sapat naman yan siguro para uh, gabayan yung ating aksyon sa buhay. Pero alam niyo po, pag, pag, pag mas pinag-aralan niyo po, conscience, conscience itself is not ano, is not enough to guide us through life, especially in making difficult decisions. Kasi meron po tinatawag na konsensya na hindi well-formed, hindi tama yung pagkakahubog. Oh. Meron din isa mga, meron din kasi mga ano, minsan nagtatanong kayo siguro, no? Ba, yung ibang mga magnanakaw ba diyan sa sa gobyerno, nakakatulog pa kaya yan? <laughs> Ito, I remember a conversation ko to sa isang uh, kakilala ko. Sabi niya sa akin, nakakatulog yan. Sabi ko, bakit? Eh, wala namang konsensya yun eh. Diba? Nakakatulog yan kasi they always find a way to justify certain actions that are inherently wrong. Ganun talaga. So, huwag niyong isipin na siguro ito magnanakaw na congressman na to, hindi na nakakatulog yan. Ako po, mahimbing yung tulog niya, maniwala kayo. Hmm. Nag-i-enjoy yan. Oo, di ba? So, yun. Ayan. Pasensya na, nakapag-homily na naman tayo ngayong gabi. Shoutout kay uh, Archbishop uh, Sok Villegas. Father Sok, maraming salamat po. Sabi niya, gabi-gabi raw siyang nanonood, no? Maraming salamat, Father Sok. Pasensya na. Uh, medyo pretentious yung aking homily ngayong gabi. Wala man akong ginag- binabanggit na gospel, no? Pero I just try to speak from the heart. Kasi nga, ano yan eh, kung hindi natin sasabihin ngayon, kailan pa, no? Isang kailangan din talaga ng ano eh, ng konting kurot, konting paggising. Ayan. Kaya mag-ingat kayo sa mga ano, sa mga iboboto ninyo. I'm speaking now to our general public. Um, minsan kasi hindi, hindi niyo na kailangan umasa ron sa mga vloggers na yan, sa mga content creators. Yung, yung information kasi, kung alam niyong hanapin, Pwedeng kayo na dumiretso sa information eh. Para medyo makalampas kayo sa propaganda. Pero syempre, kailangan ng ano, ng paglinang para alam nyo kung ano hahanapin. Ayan. So kasi nagugulat ako minsan nakikita sa YouTube, no, nakakatawa mo rin ng YouTube, no. Minsan kasi kung ano-ano lang pinapanood ko diyan, minsan may mga nakikita ako mga sabi ko, ano pinagagawa ng mga tulisan na to, no? Kung ano ng mga pinagsasabi. Tinitingnan ko, daming nanonood, ah. Grabe, tulisan na, nagmo-moralize pa. Grabe, ah. Yung mga ganun. Gugulat ako.